Hello guys! Umuulan dito ngayon sa Gensan. Oh, umuulan dito ngayon sa Gensan. Inaabangan ko dito ang apo ko sa labas ng bahay. Baka magdating, kailangan ko siyang bantayan para ma-open ko agad ang gate. Kasi ulan. Kailangan ma-open agad ang gate para hindi siya mabasa. Malamig. Maya-maya darating na yun, apo ko. Hello, doggy! Ulan! Ulan! Sana si Luna? Sana si Luna? Luna! Saan ka, Luna? Nagtago pala si Luna. Nalamigan si Luna. Inaabangan ko dito sa labas ng bahay ang apo ko. Kasi umuulan. Ayan, umuulan. Kailangan pagdating niya, i-open ko agad ang gate para hindi siya mabasa. Ayan. Maya-maya darating na yun. Iiyak yun pag ano niya, pagbaba sa sasakyan na wala pang ano sa kanya. Nag-aabang sa gate kasi ulan. Iiyak yun. Ulan, ulan, ulan. Ay. Ulan.
Mabuti na lang medyo humina ang ulan. Kanina malakas. Bakit matagal? Akala ko mga ano, 4 o'clock, mag-ano na, uwi na. Matagal pa siguro yun. Balik na lang ako sa loob. Babalik na lang ako sa loob. Mag-doorbell lang yun sila. Malamig dyan sa labas. Balik lang ako mamaya sa ano, sa labas. Dito muna ako sa loob ng bahay. Thank you for watching.